Hello guys, for today's video, tuturuan ko kayo yung mga basic hacks kung paano natin, kumbaga, dagdag lakas sa ating immune system or madaling salita, paano natin palakasin lalo ang ating immune system sa simpleng pamamaraan na makikita lamang natin sa ating mga kusina. So, dito sa harap ko, meron tayo dito, yan, garlic. So, babalatan ko muna ito and then meron din tayo ditong pure honey. So, una natin gagawin is babalatan muna natin ito ang ating garlic. Ayan guys, pagkatapos natin ito na balatan na lahat, actually isang bowl lang to ng garlic ang aking ginamit kasi ito lang ang available sa amin dito sa ref. So, dahil nabalatan na natin at ito lahat, ilagay na natin ito sa ating small jar. Alam naman kasi natin na usong-uso talaga ang ubo, sipon, lagnat. So, nakita ko ito sa isang online na ginagawa niya ay dagdag kaalaman din to sa akin na kung saan para dagdag kalakasan sa ating immune system. Then pag nalagay na natin ito sa loob ng ating small jar, lagyan natin ito ng honey. Yan. Yan. Dahil konti lang din naman ang ating garlic. So, tansyahin lang din natin ang ating honey na ilalagay. Yan. So, ito na siya guys. I-rest lang natin ito siya for 20 hours para ma-absorb mismo ng garlic ang honey. Yan. Parang magiging candy siya. Yan. And then, every day, pag okay na siya, pwede na siya gamitin. Every day, pwede tayo mag-take ng isang garlic every morning. So, yun yun, para dagdag kaalaman para sa atin, para iwas sa ating mga sakit-sakit. So, try nyo na this, mga lodi. So, bye-bye!